<laughs>
Tita, ang galing ng stop toy na to. Parang siyang totoong aso.
Oo nga, no? Bigyan natin sila ng pangalan.
Tita, alam ko nang papangalan sa kanya.
Ano?
Sadog!
Bakit naman sa dog?
Kasi dog siyang mukhang sabog, kaya sadog.
Ang weird naman. Sa akin siguro, Baby Jepoy na lang.
Bakit naman po Baby Jepoy?
Kasi parehas lang sila ni Jepoy eh. Alagain.
Ah, alam mo tita, konti na lang magkasintangkad na tayo.
Oo nga eh. Ang bilis mong lumaki.
Sabi po kasi ni Tito Jepoy, pandak daw po kayo eh.
Busit talaga ni Jepoy na yan.
Ay.
Ay, ba?
Tita, oh, naulog.
Tara, tignan natin kung tunay.
Tara. Tita, totoong pera nga, 1K!
Sa atin na lang yan.
Tita, andito sa atin. Balik natin doon sa lalaki.
Hindi, sa atin na lang yan. Nalaglag niya na eh.
Tita, alam naman po natin na sa kanya po yun, kaya po ibalik natin.
Oo na. Nagmukha pa akong masama sa'yo eh. Tara na.
So kaya yun? Dito ko lang na
O sa'yo, ikaw na magbalik.
Ba't ako, tita?
Ulog.
Eh di ba ikaw naman nakaisip na ibalik? O ayan, ibalik mo.
Nahiya ako, tita eh.
Eh mas nahiya ako eh.
Mas nahiya ako, tita.
O ayan, para di ka mahiya.
Ano ba yan?
Nahulog niyo po pera.
Ah, ito yung kanina ko pa hinahanap eh.
Tita!
<laughs> Kunwari lang yon, tinatest ko lang kayo.
Mahal, ikaw lang pala. Sana di ko na pala binalik.
Tinatest ko nga lang kayo kung babalik niyo ba talaga. Pero at least, di ba, honest kayo, binalik niyo talaga. <laughs>
Ako lang po si tita, ayaw niya po ibalik eh.
Uy, pumayag naman ako, no?
Kunwari ka pa, may pagka-burnout ka talaga, sabihin mo.
Hindi ah, tinatest ko lang si Saysay.
Tinatest, kunwari ka pa, palusot.com.
Tita, wala ko reward.
Reward? Bakit naman may reward?
Kasi po napasa ko po yung sinubok niyo eh.
<laughs> Sinubok? Baka pagsubok.
Napasa ko po yung pagsubok niyo eh.
<laughs> Sinubok? Sa ano ko sinubok na yun? Ano tawag dito? Saysay, kung gagawa ka ng mabuti, huwag kang maghihintay ng kahit anong kapalit. Gumawa ka ng mabuti kahit walang reward, okay?
Opo.
Pero sige, ito. Sumama ka sa akin, bibigay ako sa'yo. Tara.
Talaga ba?
Oh, tara.
Yeah!
Oh, mahal! Ako wala ako, mahal! Ako wala!
Ha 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 ha!
<coughs>
Oras na para bilang ang tae ng kambing. Isa, dalawa, tatlo. Uy, piso, piso!
Ba? Galing naman ni Shane. Naglilinis ng bahay. Very good, masipag.
Kasi po, nung pumunta ako dito, wala po kayo eh. Kaya po naglinis lang po ako.
Oo nga, no? Buti pa si Shane naglilinis ng bahay. Samantalang ikaw, di mo ko tinutulungan.
Ay, wow! Sige, idiin mo pa ako. Lakasan mo!
Oo nga!
Ay, ano ba? Wait lang!
At Shane, ba't ganyan ka maglinis? Para kang eng-eng?
Shane, napano ka? Ba't sumasayaw ka habang naglilinis?
Ah, ganito po talaga ako maglinis <laughs> para masaya. Kaya ko din yan, Ate Shane, ah. Ganito.
Paano? Para sa'yo? Paano? Paano? Paano?
<laughs> Ano ba? Baho ng kamay mo!
Ay, sorry. Makakasalan tayo ng kambing kanina eh.
Ha? Tae ni Ate Shane!
<laughs>
Oo, ay mo, sa'yo mas malaki pa nga tae mo sa akin eh.
Ganito na lang, tigil mo na yan, Shane. May surprise ako sa inyong dalawa ni Saysay.
Ano po, Tito? Surprise? Pati po siya?
Oo, kasi tinan mo, naglinis siya sa bahay. May ginawa din siya maganda, kaya may surprise din ako sa kanya.
Yay!
Okay ka lang. Ah, ito!
Wow! Thank you po, Tita! Ano to, Tito? Moana? Hindi, ano yan? Sleeping Beauty!
Nung Moana, Sleeping Beauty. Pinocchio yan, Pinocchio!
Ha? Pinocchio po? Kala ko Frozen. Oo nga, kamukha pa naman po ni Elsa.
Niloloko niyo ata ako eh.
Charan! Dayang bola! <laughs>
Ha? Bola? Eh, tae ng kambing yan eh.
Oo nga, tae kambing. Pero bola pa rin, tingnan mo, bilog-bilog oh.
Ha? Tignan ko nga. Wow! Yak! Nakaya yung tae ng kambing!
Pepe!
Oo, ano, masarap.
Oo, sarap! Mahal. Hindi mo ako pinapansin.
Ano, wala ka bang isusurprise sa akin?
Bakit ba gusto mong may surprise ka?
Buti pa yung mga pamangkin ko, sinurprise mo, samantalang ako, hindi.
O ito, oh. Charan! Surprise ko sa'yo.
Ano yan?
Laruan, di ba? Binigyan ko sa laruan, kaya pati ikaw, bibigyan kita ng laruan. Enjoy!
Ano to?
Sana all may laruan.
Ah, ito sa'yo na lang ah.
Ay, ayoko yan. Pambabae.
Bakit ito? Di ka ba bakla?
Wait!
Confirm!
Aba, aba?
Tita! Ang ganda po ng toys namin!
Wow! Sana all!
Bakit na? Gusto mo ba?
Hindi no, marami akong yan.
Wala talaga po, tita. Marami kang ganito?
Ulit-ulit?
Ako kasi wala eh.
Bakit ko gusto mo rin ng Queen Elsa?
Pwede din.
Hmm? Bakla ka ba?
No, no, no.
He? Ewan ko sa'yo.
Ha? Bakit ba?
Wow.
Hoy, linisin niyo pagkatapos niyo ah.
Ah, kami. Akala ko tayo. Ha? Anong kayo? Walang kayo, Ate Shane. Wala, kasi best friend lang kayo ni James. Oo, best friend lang kami. Pero mahal ko siya.
Ha? Ano mahal? Ano mahal? Mahal mo si James?
Opo!
Pigilan mo ang nararamdaman mo! Hindi kayo pwede ni James! Bata ka pa!
Eh, tita, idol ko si LeBron James eh. Kaya love ko siya. Number one fan niya ako eh. Ha? LeBron James ba? Akala ko James B eh.
Ah! LeBron James ba? Yung gumaganto-ganto tapos shoot, ganon?
Oo, tita. Yung NBA basketball player.
Ay, idol ko rin yun. Malaking muscles niya. Borta.
Saan na ba yun? Dito lang yun eh. Wala dito. Dito lang dapat yun eh. Dito ko lang bata nilagay yung coat na yun eh. Ano?
Wala.
Sasabihin ka ba? Sama ang tingin mo eh.
Wala ka bang sasabihin?
Ba't mo naman pinapasa sa akin? Kung at tinatanong ko, may sasabihin ka tapos pinapasa mo sa akin?
Wala ka bang naaalala?
Wala naman. Bakit? Di ko pa naman birthday. Hindi mo rin naman birthday. Yung Pasko, ilang September pa lang, October, November.
Wala ka bang naaalala?
Ah! Muta! Muta!
Anong muta?
<laughs> May muta ka sa mata mo. Dito oh. Magkabilang may muta ka, eh no?
Che!
Ano ba, mahal? Ba't ba ang init ng ulo mo sa akin kanina kapag ganyan?
Wala!
Ba't galit na galit ka? Ano bang problema mo?
Kung wala kang magandang sasabihin, kung wala kang maalala, umalis ka na lang.
Pat.
Anong Pat?
Patricia Manaloto, di ba yun yung pangalan mo?
Anong pinagsasabay mo?
Eh, di ba sabi mo kung wala akong magandang sasabihin, umalis na lang ako. Eh, ayaw pang umalis eh. Kaya sinasabi ko yung pangalan mo kasi maganda ka.
Umalis ka na lang.
Eh, sinabi ko na nga yung pangalan mo, di ba maganda ka nga eh.
Umalis ka na! Umalis!
Oh. Ba't ba? Ba't ba ako pinapaalis?
Alis!
Oh.
Alis na!
Sungit naman nito.
Are you ice cream? Yes. Okay.
Ba? Nilaro niyo na pala.
Apa!
Maganda ba?
Apa, ang ganda po. Si Elsa po yung nakuha ko.
Oh, si Elsa.
Si Anna.
Ano nangyari kay Anna? Ba't nakatabingi?
<laughs> Madulas po yung doon, no?
Madulas. Nag-enjoy ba kayo?
Apa!
Di ba? May mga ano pa siya ganito, parang ice eh. Ano to? Parang gelatin.
Oh, nag-enjoy kayo, di ba?
Apa!
Oh, sige na, ligpit niyo na yan. Ang kalat na, oh. Sige na, linisin niyo na yan.
Linis na.
Tito.
Bakit ba?
Ligpit na daw tayo.
Ayoko nga. Ako si Sleeping Beauty eh.
Managinip ka sana di maganda.
Oo, oo, napaginipan kita.
Ba, talaga? Napanaginipan mo ako?
Oo, hindi maganda eh. Siya ang pangit mo.
<laughs> Tama ka daw, Shane.
Grabe na. Pangit ka.
Oy! Oy! Ingay mo, ingay mo!
Bernice, alam mo ba, naiinis ako kay Jepoy. Wala siyang surprise sa akin. Bigyan niya lang ako ng manika. Di niya ata alam na mansari namin eh.
Wow.
Hoy, ikaw! Yari ka sa akin!
Wait lang! Tutulong muna ako magligpit. Katapos natin magligpit dito, doon muna ako habulin.
O sige, mamaya, katapos natin ha.
Oo.
Bakit? Ba?
Wait lang.
<coughs> Lang, tapon. Eh, di mo na natapat nila ng baso.
<laughs>
O, ulag lang, oh. Paano yung shit, atas sa sin? Pwede ba tabulin yan?
Ha? Ano daw, Saysay? Naintindihan mo ba sinasabi niya? Sabi niya yata habulin ka niya daw.
Oo, habulin na kita!
Ah. Tito, tawag yata ni Tita.
Te, tawag mo ko, te?
Ha? Hindi!
Shane!
Lako sa akin,
Paano niya kaya mahabol si Ate Shane? Mabagal siya eh. Tita,
Bakit, Sai?
galit po kayo?
Hindi, bakit?
Kasi po parang galit po kayo eh.
Paano nasabi?
Kasi po, sabi niyo po, bakit, Sai?
Paano ba dapat?
Ganito po dapat yung hindi galit. Ito po, bakit, Sai?
Ah, bakit, Sai?
Yan po. Asa po si Tito Jepoy?
Di ko alam.
Galit na naman po kayo.
Hindi ko alam.
Ah, hindi niyo po pala alam.
Ulit, ulit?
Galit na naman po kayo.
Hindi ko nga alam.
Okay po, sabi niyo po.
Teka, Sai!
Bakit po?
Bakit ka galit?
Bakit po?
Kapag nakita mo yung Tito Jepoy mo, sabihin mo, lagot siya sa akin!
Bakit po? Anong ginawa po?
Anong ginawa mo?
Bakit po? Anong ginawa niya na naman po?
Ah, anong ginawa niya? Wala siyang ginawa! Kaya humanda siya sa akin!
Ah, okay po. Ouch! Okay.
Ano pa naman yan? May kumakatok. Saysay, ikaw ba yan? Ano ba yan?
Hey, there's a look in your eyes.
1, 2, 3, go! Di man araw-araw na nakangiti. At ilang beses na rin tayong humihindi. Wait lang, wait lang! Kala ko marunong ka mag-ukulele?
Marunong po ako pero di ko po alam.
Anong di mo alam?
Di po ako marunong.
Ah, ano?
Mahal, huwag ka na ma-stress.
Ano? Eh kasi surprise kasi ito eh.
Kala ko nakalimutan mo na eh.
Siyempre naman, flowers for you. Hindi, hindi ko makakalimutan yung monthsary natin, di ba?
Thank you.
The closer I get to touching you.
Pero sa Shane!